Venus sa Gemini. Ang katutubong ito ay mahilig makipag-usap at napaka-friendly talaga. Maaari siyang maging isang chatterbox, lalo na kung ang araw ay nasa isang tanda ng apoy o hangin. Pinahahalagahan ni Gemini ang pagbabago, pagkakaiba-iba, at magiging interesado sa maraming iba't ibang mga paksa sa paaralan. Maaaring mahilig kang magbasa at magsulat at bumisita sa library. Ang katutubong ito ay nangangailangan ng maraming paraan upang galugarin. Malamang manasiyahan ka sa pagsasaliksik at pagtatanong. Sa paglipat, ang katutubong ito ay malamang na makaakit ng maraming iba't ibang mga kaibigan. Ang mga katutubong may Venus sa Gemini ay madalas na gustong pumunta sa mga ekskursyon at paglalakbay.
May kulang ba sa love story mo? Nararamdaman mo ba na mahal ka niya, ngunit hinding-hindi ka mamahalin tulad ng iba? Kunin ang katotohanan at itigil ang pag-aaksaya ng oras. Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ang mga tanong na ito at higit pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-88777 o online sa absolutelypsychic.com.